Hala! Ipopost to sa Facebook!
Guys, for today's vlog, magluluto tayo ng sinigang na manok with my pamangkin, Alexander the Fifth, drinking water. Here it is. Kagagaling ko lang ng gym at magluluto tayo. Tara, samahan niyo ako magluto. Alex, pakita mo ang mga ingredients. Ito na. Anong lulutuin natin?
Sinigang na manok.
Okay, anong ingredients natin?
Kamatis.
Tapos, what else?
Siling green.
Okay.
Bawang. Luya. Yun lang.
At saka yung chicken nawawala.
Chicken.
Okay. Okay guys.
My pussycat.
Magluluto na tayo. Huhugasan lang namin yung chicken. Tapos, magluluto na tayo. I don't wanna tiptoe, but I don't wanna hide.
Yeah!
<laughs> I don't wanna tiptoe, but I don't wanna hide.
YouTube. Mga panalangin na sana na ako nalakas ko lang. Hiwain ko na po guys ang mga bawang.
Okay. Ayan na yung bawang. Tapos, hiwain naman niya ngayon yung kamatis. Ayan guys, tapos na yung kamatis.
Guys, by the way, pag hindi nyo na nakikita si Tita Lalay, nasa taas natutulog, walang iritik ko.
<laughs> Binunutan mo?
Hindi, si Oxel yun. Ba't ako?
So guys, ayan ang ating mga ingredients. We have here a, what do you call this? <laughs> Tomato.
Tomato.
This one.
Garlic. <laughs>
No, this is the garlic.
Garlic.
Ginger.
Ginger.
And onion. And we have the sinigang mix. Ang kilala nyong.
Make check. Yan.
And here we go. We're gonna cook na. Okay. First guys, we're gonna put the oil. Baka mapasa si Alex. 5 piso lang to guys. Pang majirap.
Tita.
Put the bawang first.
Ito ba yun?
Yeah, bawang. Sige.
Ah!
Dahan-dahan. Gentle lang. Huwag mo na ilagay dyan. Diretso mo na doon. Gentle lang. Gentle. Sibuyas. Kamay mo na lang, oo.
Dito?
Kamay. Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan. Bilis. Sunog na yung ano.
Tita, pag na-edit mo na yan, isend mo sa akin.
Ihulog mo dyan. Yan. Sige. Ayan pa, ayan pa. Sibuyas. Luya naman. Next, we're gonna put the luya. Ubuhos mo lahat. Huwag ka matakot. Di yan tumatalsik.
Siyempre, nakatalsikan na ako dati.
O, halo. Hindi yan.
Wait lang nga, tita.
Oh, next, lagay ko na to.
Kamatis.
Oh. Dahil hindi niya kayang ilagay yung chicken kasi mabigat. Si tita na lang maglalagay. Chicken. Uy!
Mami. Ito pala, oh.
Ayan na yung chicken. Lagyan mo ng paminta. O, lali, lagyan mo ng paminta. Guys, lalagyan niya ng paminta. Oh. Ay, sige. Sige. Let's go. Buhos. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Sige pa. O, tama na. Wow!
Basic lang po.
<laughs> Lambutin lang natin yung chicken.
Chicken.
Oh, yan. Ito guys, tatakpan na natin. Takpan na natin guys. Tiyan.
I-mix-mix natin ba? Hello guys!
Ay, wait lang.
Magpapakain tayo.
Ayan, sige. Oh, go.
Like this. Ito yung cat food nila. Di ko na nilalagyan ng... No.
Lakasan mo boses mo.
Di ko na nilalagyan ng water. To smell. Ngayon nga pala si Bibo. Galing lang sa laro.
Makikain ni Mama.
Hala! Ipopost to sa Facebook!
Guys, wala yun. Sa aso yun, tinikman ko lang.
Lagot ka sa mama mo. For the lagot. Tita, isasend mo na sa Facebook. Lagot si Bibo!
Kay Alex to, pinatikim lang ako.
Hindi po, Tita Maria.
O hindi!
Sabi niya sa kanya na lang daw.
<laughs> Kapatid mo, pag ganito na, oh.
Ay, bumubo!
Naglalaro ka. Bye-bye, guys. Baka makita pa ng mama ko. Hindi sa akin to. Kwan ko. Dito sa niyaan ko. Lo. Ito ayaw. Lo. Eh, may itlog. Labag mo sa...
Eh, pakita mo pa dyan yung lollipop.
Hello guys, I'm Alex! Meets Maganda. Ito naman si Vivo ay palalaro. Si Axel ay
Yaklaway. Tumahimik!
makulit, mukhang pidot. Di ko makain, mapogi.
Ako nga pala si Bibo. At si Alex ay sinabi ni tita na hulog sa kanal.
Dodot. Kalan!
<laughs> Kaya, kalaw kanal.
Ikaw ilaglag kita sa kanal. Dati nalaglag ka na sa kanal.
<laughs> Papasok na tayo.
Nung nashoot yung paa mo.
Ano yung pidot? Ba't ka gumaganyang pidot?
Aso!
<laughs>
Yay! May bago na kaming asa! Tuta. Tuta.
Tata. <laughs> Tata.
Go, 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 go. Lala!
Basa, dali, basa!
Lala,
Lalay, Pino.
Lalay. Dadalo.
Bawal.
Baba.
Guys, we're gonna add
Pag
No.
water.
Stop!
Yam.
Oh, stop!
Ba.
Oh, lagay na.
Barbilat, barbilat.
Dahan-dahan na, mapasok ka. Anong ginagawa mo?
Huwag mo isali yung sili. Ano daw ginagawa mo?
Nagugugas kangkong.
Nilalagay na ni Bibo ang kangkong. Bilisan mo, hindi mapapantay ng luto.
Can't catch it! Pwede.
Sama pa tong sili?
Lalagay na ni Bibo ang
Sito.
kangkong.
Sitong.
<laughs>
Basa ka na kasi!
Tita, pati sili?
Lahat na yan.
Sige. Sabi mo lahat.
Basa ko! Magbasa ka na kasi! Hindi ka matututo eh!
<laughs> Ito.
Ga!
Okay.
Ba, do, do.
Igo.
Ay, naglaro na. Okay.
Sindihan mo utot. Eh, init niya.
Okay, guys. Done.
Babi? Pogi ka ba, Bi?
Guys, kumakain na sila.
Ay, di sa akin to. Di sa akin to, bye.
Ito yung akin with fish.